Hi guys! Paano mo ba malalaman na ang ating mga tools sa Facebook page ay sa unang tingin pa lang guys ay posibleng ma-approve ang ating account? So for this video ay isi-share ko sa inyo kung paano nga ba malaman kung posibleng ma-approve tayo ng ating mga tools, kung ito ay mapuno na or makuha na natin yung ating monetization. So dito tayo guys, puntahan. So ito yung page ko. So puntahan natin yung professional dashboard. And then doon na tayo sa monetization. Ayan. Oy, saan na ba yan? So, dito tayo sa monetization, guys. Ayan. Check natin kung ano yung mga tools na hindi pa natin na-unlock. So, yung na-unlock ko na tools is itong stars and in-stream ads. So, okay yan. Wala yung problema. Pero, dito i-check natin itong live ads. So, dito guys, sa ads on reels and bonuses is by invitation ang mga ganyan. So, hindi na natin yan si Meta. Depende na yan Meta kung bibigyan tayo or hindi. Ang pwede lang natin pagtrabahuin talaga dito guys, itong live ads at yung in-stream ads. Pero sa akin, ay nakuha ko na yung aking in-stream ads. So, ang gusto ko naman i-unlock itong live ads. So, iti-check natin guys kung posible ba akong ma-approve if mapupuno ko na itong mga criteria dito. So, dito sa unang tingin pa lang guys, makikita na natin dito guys na naka-X yung content monetization policy. So, ibig sabihin, may problema. Kasi kapag walang problema, dapat yan guys, naka-green at naka-check na green. Ayan. Dapat naka-check yan. So ito, bakit hindi siya na-green? Dahil hindi pa natin na-meet yung 600,000 minutes viewed. So kapag mapupuno na yan, so automatic magi-green yung naka-gray at naka-check na yan. Ayan. Pati dito yung nasa baba. So ito, wala naman dapat siyang pupunuin yung content monetization policies. Bakit siya nag-X? Bakit siya naka-gray? So it means merong problema dito sa ating account na nakalabag ni live ads. So, ganyan lang pagtingin. So, kung in-stream ads naman ang hindi nyo pa na-unlock tapos gusto nyo i-check, so dito nyo lang din i-check guys. Same lang naman sila pero iba, iba, iba lang yung ano nila criteria. Pero ganito pa rin guys, merong ganyan ay. So, kapag nakita nyo yan, so maglinis-linis na tayo ng ating mga account para kapag mapuno na natin itong mga criteria, hindi na tayo mahirapan pa sa pag-set up. So, ganyan lang. Thanks for watching.